So bakit nga ba sobrang mura ng Motorstar Explorer 250 version 2 or yung mga ibang mga Z2 series nila? So baka daw sirain, or baka daw madali lang masira, or baka daw hindi daw magtatagal. So maiintindihan nyo talaga kung bakit mura tong motor na to, lalo na yung sa ating pang-apat na rason. Okay, so sa video ito ating pag-usapan kung bakit sobrang mura ng motor na to. Okay, so for starters, yung price nga pala ng motor na to is 79,000 in cash. So isa-isahin natin, pag-usapan natin yung aking mga napapansin based on my personal experience kung bakit mura tong motor na to. Simulan na natin sa fairing. So ito yung sa napansin ko. Okay, isa din sa reason siguro mura siya dahil yung kanyang fairings niya sobrang nipis. Ayan, tingnan nyo. Parang around 2 mm. So ito yung aking visor, 2 mm yung in-order ko. Pwede din 3 mm. By thickness, so kung 2 mm to, so probably 2.5 mm yung thickness ng kanyang fairings. Ayan, sobrang nipis sa nakikita nyo. So okay naman siya, hindi naman siya nasisira agad. Pero pag once natumba tong motor mo na to, no, tapos medyo malakas yung takbo mo, mukhang sira talaga yung fairings mo. On the other side, mura lang naman mag-order ng fairings na to. Okay, meron sa Shopee, buong side na, almost ano lang, 1.5, ito 3,000 or something like that. So manipis siya. Kaya meron mga iba, pinapa-fiber nila yung kanilang mga fairings kasi sobrang nipis daw para mas matagal masira. Lalo na dito sa seat cowl or sa likod or palaging inaangkasan, wag naman sana marami, no? So <laughs> okay, so meron times na nasisira tong rear fender natin kasi sobrang nipis. Isa din kasi walang hawakan dito. So ang ginagawa ng mga angkas, dito sila naghahawak dito. <laughs> So hinawakan nila mismo yung fairings. So kaya yan, kaya nasisira daw to agad. Kaya meron iba nagpapalagay ng support. So yan, overall yung fairings niya actually, ayan, manipis nga. Okay, second reason natin kung bakit mura yung ating Explorer 250 V2 is 5-speed pa lang siya. Okay, 5-speed manual, hindi pa siya 6-speed. Pero fun fact, alam nyo ba, mayroong common misconception na pag 6-speed daw, mas mabilis na yung motor. Sa mga totoong nakakaalam, alam nyo hindi nakakapabilis ng motor kung meron siyang 6-speed. Hindi siya nakakabilis ng motor kung meron siyang 6-speed or 5-speed. Kasi, ang chini-change lang yan, kung lalagyan nyo ng 6-speed tong motor na to, ang chini-change niya lang is yung gear ratio mismo sa transmission. So, yan ang gear ratio. Parang same lang din yan sa sprocket combination. So, kung yung sprocket nyo, dinagdagan nyo ng high speed, more on high speed siya instead of torque, para ka lang din nagdagdag ng 6 speed niyan. Ganun lang yun. Gear ratio lang yan, walang, hindi dinagdag ang horsepower niyan and so on. For calculation purposes lang, let's say, yung stock mo na 5 speed is nasa 100 yung inyong top speed. Example lang ha. Tapos, yung 0 to 100 mo na yan, sa stock mo na 5 speed is let's say nasa 15 seconds. Example lang yan. Okay? So ngayon, gawin natin 6 speed. So, nangyari niyan, tataas ngayon top speed mo. Let's say, magiging siyang 110, pero, ang mangyayari niyan, mababawasan ng torque yung inyong each gear ratio ninyo. Gear 1, gear 2, gear 3 nyo, at gear 4 at gear 5, mababawasan ng torque, which is yung acceleration. So dati, yung stock mo na 5 speed, 0 to 100 niya is 15 seconds. Ang ngayon, mangyayari niyan, lalagyan mo ng 6 speed, 110 yung top speed mo, pero yung 0 to 100 mo, ang mangyayari niyan, nasa around, ano na, siguro aabot ka na ng 16 seconds niyan for example. Okay? Hindi yan siya exact, exact, para estimation lang yan. Ganyan yung mangyayari pag nag-change kayo ng speed. So, ano nangyayari yan? Para ka lang din dagdag ng gear ng sprocket combination. Para mo lang pinaliit to or pinalaki mo yung engine sprocket mo, para ka na nagdagdag ng gear ratio mo. Ganun lang yun, same lang, no? More top speed, less torque, okay? Ganun lang yun. So, kung 5 speed yung ating motor na to, kaya siya more on torque, less ang kanyang top speed kasi 5 speed lang siya. Bakit siya mas mahal? Siyempre, by engineering standpoint, 6 na transmission yung gagawin. Siyempre, mas mahal kasi gear ratio, another transmission, and so on. Maraming gagawin sa makina yan. Kaya siyempre, mas mahal siya. So, bakit ginagawa nila 6 speed? So, nangyayari yan for precision. Precision na precision. Kasi kung meron ka 6 speed, meron ka sprocket combination, mas makukuha nyo yung sobrang timpla horsepower at torque. Mas meron kang precision pag meron mas maraming kang gear ratio. Pangatlong reason natin kung bakit mura to is wala siyang ABS. So nakikita nyo, yung mga ABS na mga brake disc is meron yan siya parang butas-butas dito na square na sobrang dami. Diyan, pag merong ganung butas-butas, nalalaman nyo na ABS yan. So ito, wala to siyang ABS. Para saan ba yung ABS? Pag napagpapanic braking ka, pag i-full brake mo agad, mangyayari yan kasi pag wala kang ABS, yung gulong mo is mag-stiff talaga siya, titigas. So, mangyayari yan, magsa-slide tuloy yung motor mo pag nag-panic braking ka. Pag meron kang ABS, pag sobrang pinanic braking mo, mag-a-adjust yung gulong. Hindi siya yung mag-full stop talaga. So mangyayari yan, slowly yung gulong mo sa harap na hihinto. Hindi siya yung agad na hihinto na magsa-slide. Okay? For safety purposes yan. Pero para yan siya sa panic braking. Kung veterano, nagmomotor ka na, nagtatagal ka na, alam mo yung tinatawag natin na progressive braking. Yung pag mag-brake ka, unti-unti natin binibrake. Kung sa skill, so actually mas short yung braking distance nyo pag marunong kayo ng progressive braking if magaling ka. Pero if hindi, syempre mas mataas talaga. Okay? So kung veterano ka, kung hindi ka naman nagpa-panic braking talaga masyado, pwede mo naman praktisan din yung progressive braking. Okay lang din yung walang ABS. Pero for safety, in case lang may mga emergency, hindi naman natin naiwasan yung emergency, wala siyang ABS. So there's that. So kailangan dapat clear yung mind mo, dapat kahit na on panic situation ka, marunong ka pa rin mag-progressive braking. So yan yung thing. Okay? So yung ABS, so sa price na to, 79,000, wala kang nakikita talaga na motor na merong ABS sa price na to. Lahat ng ABS na nakikita nyo, sobrang mahal. Example na lang niya, NMAX. So, tingnan nyo naman ang price ng NMAX. So, diba? Meron siyang ABS. Okay? Yung ABS, complicated yan siya na technology, kaya nagpapamahal talaga ng motor yan. And of course, pag meron ka ABS, dagdag din sa maintenance yan. Okay? So merong times na nag-error yung ABS. Ang nangyari niyan, hindi nag-on, nagta-turn on yung motor nyo. So ayan, meron yan. Okay? So meron siyang advantage, meron siyang disadvantage. So nasa inyo na yan, i-weigh nyo kung saan yung, kung mas malaki ba yung advantage o mas malaki pa yung disadvantage. But of course, pag walang ABS, mas mura siya. Mas madaling i-maintain. Okay, mas budget. So ito na yung pang-apat natin. Ito pa ay isang carb. Ayan, nakikita niyo yung carb. <laughs> Okay? So, ayan, isa yan sa pinaka nakakamura itong motor na to, carb. Isa to siyang carb. Kasi alam niyo naman yung FI, sobrang mahal ng FI na technology, sobrang complicated. And at the same time, pag carb pa yung gamit nyo, medyo lumang technology na kasi yung carb. More on mechanical talaga siya, yung carb. Kasi yung FI, meron na yun siya mga computer and stuff and mga calculation and stuff. Okay? So, mura siya. Kaya siya mura kasi carb. But the thing is, merong advantage at disadvantage ang carb compared sa FI. So, unahin naman natin sa carb. Okay? So, yung carb naman, disadvantage niya talaga is malakas siya kumain ng gasolina. So kung i-compare natin, let's say kung gagawin natin FI to, siguro ang fuel consumption nito nasa 42 siguro, 42 kilometers per liter. But since carb to, meron siya sa 34 kilometers per liter. Mas malakas siya kumonsumo ng gasolina. Pero 250cc to, 34 kilometers per liter, okay na. Okay na siya actually. So ano naman ang advantage ng carb? Okay, so yung advantage ng carb is budget. Sobrang dali i-maintain ng carb. Alam lahat ng mga mekaniko yan, sobrang dali lang ng carb. Screwdriver yung kailangan nyo, pwede nyo na Pwede na kayo mag-tune ng carb. Screwdriver lang yung kailangan nyo. Yan lang. Kung i-compare natin siya sa FI, yung kanyang tunability. So, kailangan nyo pa sa FI ng remapping. And sa mga naka-FI dyan, alam nyo na mismo kung gaano kamahal yung remapping. Libo-libo yan kung hindi nyo alam gagawin. So, medyo complicated din siya. May mga programming ginagawa sa remapping, no? So, kailangan pa yan sa ECU and so on. So, next advantage naman ng carb is yung kanyang customizability and tunability. Yung carb, alam naman natin, sobrang dali lang i-tune yan. Sobrang daling palitan, jetting, sobrang dali lang ng i-tune ng carb compared sa FI. Okay? Kaya for kung budget talaga yung hanap nyo regarding sa customizability, carb. Pero kung fuel consumption ang kailangan nyo, mas makakatipid sa gasolina, FI. Pero sobrang hirap i-tune yun. Okay? Nasa inyo yan kung saan yung mas worth it. FI, carb. Pero nakikita ko soon, siguro aabot yung time na i-phase out siguro nila yung carb sa mga motor. All around, sa lahat siguro. Nakikita ko mangyayari yan soon. Kasi sa sasakyan, sa cars, halos wala ng carb ngayon. Puro na FI lahat. Okay? So, ayan. Reason bakit mura is dahil isa siya ay SOHC. Same sa Sniper. Yung Sniper 155 na nalalaman natin is isa yun siyang SOHC. Okay, so bakit mas mura? Kasi yung cams nyo, ayan, nakalagay nga, single. Cams nyo is isa lang. Kung compare natin sa mga DOHC, like example yung mga Rider at yung Winner X na bago ngayon, DOHC yun sila. So dalawa yung cams nila nag-o-open. Okay? So anong ginagawa ba ng cams? Yun yung nag-iikot para bumukas yung valves natin. Yung valves na naganyan-ganyan sa ating piston. So dalawa yung kanilang cam. Isang cams per isang side ng valve. Okay? Ganyan yung DOHC. Sa SOHC naman, isang cams lang sa gitna para sa dalawang valves na. So ano naman yung advantage and disadvantage nyo? Sa advantage naman, of course, mas mura siya dahil isa lang yung cams na kailangan nyo. Since isa lang siya, mas mura din siya. And since isa lang siya, medyo mas magaan din siya. So medyo mas magaan siya dahil isa lang yung cams. Compare natin sa DOHC, dalawa yung cams nila. Siyempre, each cams nag-contribute into weight. So kaya yan, ang nangyayari yan, alam na yan ng marami ng mga mekaniko, ng mga, kahit yung mga research engineers na sa ating mga motor, pag yung SOHC, more on torque siya, more on torque. And yung DOHC naman is more on high speed. So yun yung nakikita ko. Based sa nakikita ko sa research ha, okay? Next is sa makina naman, nasa loob yan. So ito ay isang two valves. Two valves. So ano ba yung ginagawa ng valves? So sa itaas ng piston yan, meron yung, ayan, nagbubukas. Okay, two valves lang siya. So ang nangyari yan, pag two valves, isa lang yung bumubukas para nag-i-inhale ng hangin at gasolina. Then isa lang din yung valves, labas ng hangin sa explosion at doon na yung pumupunta sa exhaust. Okay? So pag two valves lang kasi, mas konti lang yung gasolina na nai-intake niya overall and hangin. Okay? Pag naka two valves kasi, mas maliit yung kanyang natitake na area sa piston. Pag four valves naman, mas marami kang gasolina at hangin na maa-absorb sa isang pasukan, isang bukasan. Kaya ayan siya. Ano naman yung advantage ng 2 valves over sa 4 valve? Of course, cost efficient when it comes to maintenance. Mas mura siya in case may mangyari sa valves nyo. Okay? And sa production, mas mura din siya kasi 2 valves na nga compared sa 4, mas mura siya. Though, yun nga, mas advantage ng 4 is mas marami siyang nakukuha na gasolina and hangin. So, mas better din yung kanyang combustion. So, which is mas malakas. So, ayan. So, yun nga, hinabol ng Motorstar na budget friendly to, makamasa. So, ayan ang nangyayari. Okay? So, last but not the least natin na reason kung bakit murang-mura tong motor na to is dahil isa siyang Motorstar. <laughs> Okay? So, bakit mura kung Motorstar? So, sa mga hindi nakakaalam, Motorstar is a Filipino brand. So, yung Motorstar is isa siyang distributor ng mga motor. So yung mga design nila, yung mga motor nila is hindi talaga sa kanila mismo yung galing yung research and so on. So isa silang distributor, bumibili sila ng designs galing sa labas. So ito, sample na lang ng motor na to. So nakalagay dyan, nakalagay designata in Italia. So I believe sabi din ng iba is designed in Italy to. But yung parts na mga paggawa nito, yung mga parts is galing sa China. Okay? So kaya ito tinatawag na China bike kasi yung mga parts nito is galing sa China and built by Filipinos. So ayan, yung Motorstar, I believe meron silang paggawaan mismo dito sa Philippines. Correct me if I'm wrong if dito ba mismo ginagawa yung ibang mga motor nila. Kasi naririnig ko meron din talaga sila manufacturing dito na Motorstar inside the Philippines. Kaya siya sobrang mura. Kaya nga example, kung nasa Japan ka, sobrang mura din ang Japanese cars nila doon kasi doon nga mismo ginagawa. Doon mismo yung brand. Same lang din sa case natin sa Motorstar, dahil Pinoy brand siya, sobrang mura para siya sa atin. Kasi yung target consumers talaga ng Motorstar is yung masa. Okay? Masa. Kaya tayo nagkaroon ng 79,000 na sports bike na ganito yung itsura dahil yung target audience nila is masa. So ano ba conclusion sa motor na to? So kaya siya budget friendly sa lahat ng mga reasons na sinabi ko. Alam ko maraming tao naghahangad na gusto nila maging FI at 6 speed tong motor na to. Pero let's say gawin nilang FI, gawin nilang 6 speed. Estimated ko lang, tong motor na to magiging 100,000 to 120,000 to. Pag magiging 6 speed at FI to. Siyempre, when it comes to cost, tataas talaga kasi mas mahal yung mga production na yon. Kaya nga siya mura na 79,000 kasi wala yun. Isa yun sa reason. Okay? So, hinahabol kasi ng Motorstar is more friendly sa masa. Kaya siya mas affordable. So, kung ilalagay naman natin lahat na sinabi natin, gawin natin siyang DOHC. Gawin natin siyang 4 valves. Pakapalin natin lahat ng ating fairings. Lagyan natin siya ng ABS. O let's say, wala munang ABS. So, kung walang ABS, estimated ko niyan around, mahuhulog to ng 140K to 150K. Walang ABS. DOHC, 4 valve, FI, 6 speed. Mga nasa 130 to 140K to. Sure ako. So, ngayon naman, let's say lalagyan natin ng ABS. Yung ABS sobrang mahal talaga yan. Lagyan natin ABS. So, lahat-lahat na, all-round package na. Estimated ko, aabot to ng 150 to 160K. Notingly, 250cc to. Tandaan nyo ha, 250cc to. Kung i-compare natin, kung nakuha natin lahat ng all-round package niyan, sa price siya na 150. Kung i-compare natin siya sa iba na mga 150 na mga sports bike, nasa 150cc pa lang sila. Okay, alam nyo na kung sino mga yon, 150cc. Pero yun nga, kompleto na sila. DOHC sila, may ABS sila, merong FI sila, 6 speed. Ay, kompleto sila. Pero ito 250 na. Kung meron lahat ng upgrades na yon, 150K para kompleto na all-round, 250cc, parang almost tatapat to siya ng R3 kung 2 cylinder lang to. Kung 2 cylinder to, almost tatapat to siya ng R3. Pero since single lang, medyo malayo pa din. Pero syempre, kung gagawin mo tong 2 cylinder na to, aabot talaga to ng 250K or something, or 200,000. So yan, para sa inyo, if mag-a-upgrade ang Motorstar ng mga ilan na yon, sa tingin nyo ba worth it ba sa price increase ang mga yon? Pwede nyo i-comment down below. For me lang, idadagdag nila yun lahat. Ang mangyayari niyan kasi, hindi na siya budget friendly. 150,000, okay? Note natin yan. Para ka na rin bumili ng Japanese na sports bike, pero 150K yon. Ito 250. Pero yung target audience nga once again ng Motorstar is budget friendly, which is sa makamasa, Pilipino. Okay? So mangyari yan, sure ako mas konti yung makaka-afford ng 150K compared sa 79,000. Almost times 2 na yung price na yan. 160 yung times 2 ng 79 eh. So ayan, parang dalawang ganito yung nangyayari. Okay? For me, okay na okay na ako dito. Completely running condition naman, mabilis pa din. For me lang, hindi naman big deal masyado yung mga ibang wala na yon kasi nga budget friendly siya. So naiintindihan ko yan. But once again, sariling opinion ko yon. Okay?
So if curious naman kayo regarding sa maintenance ng motor na to, so pwede nyo i-check ng video na to. So don't forget to hit that subscribe button down below. Thank you for watching and ride safe!